Truck mga kabady, oh, bumangga sa bahay. Ito mga kabady, oh. Nahatak na. Truck mga kabady, oh, bumangga sa bahay. Oh. Nahatak na mga kabady. Grabe yun. Pero sabi naman din ng ating nakausap kanina, no, ating kasamahan sa trabaho na <laughs> na late dahil dyan, wala naman din daw nasaktan. Yun nga lang ay nakapag-cause ng traffic. Kaya ganun.